Hey, SpongeBob, are you okay? Ah, Gary's missing! Saan siya nagpunta? I don't know. Please help me find Gary! Ah! Gary! SpongeBob, sa likod mo! Uy, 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 muntik ka na maagat ni SpongeBob! Nako, this is not good. Naliligaw na ata ako. Kanina pa ako naglalakad eh. Nasaan na ba tayo? Ano na kayang lugar to? Uy, what is that? Color yellow? Ano yun, saging? Tamang-tama, di pa ako kumakain. Tara, puntahan natin mga katrip. Tara mag-food trip. Uy, may paa ba yung saging? Sa bakit square to? Teka lang, parang kilala ko to mga katrip. Who lives in the pineapple under the sea? Absorbent and yellow and porous is he. If nautical nonsense be something you wish, then drop on the deck and plop like a fish. It's SpongeBob! SpongeBob, is that you? Kamusta na you? SpongeBob, huwag kang gagalaw! May zombie sa likuran mo! Baka maagat ka! Baka maging SpongeBob zombie ka! Let me save you! This is my hero time! Yeah! Point! Come on, zombie! Saan mo nakuha yung helmet mo? Ang tigas ng ulo mo! Oh my, ang sakit sa kamay nun ah. Hey SpongeBob, are you okay? Ah, Gary's missing! Saan siya nagpunta? I don't know. Please help me find Gary! Ah! Gary! SpongeBob, sa likod mo! Uy, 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 muntik ka na maagat ni SpongeBob! Bakit hinahabol ng mga zombie si SpongeBob? What is happening? Tara mga katrip, tulungan natin si SpongeBob. Let's help SpongeBob to find Gary! Uy, there's a clue! Gary, give us a clue! Parang Blue's Clues, Blue's Clues! Uy, there's more! May mga laway ni Gary dito, SpongeBob! Ah! Come on, SpongeBob, stop smiling! You're scaring me! Hanapin na natin si Gary. Tingin ko, malapit lang siya dito. Ayun, there's more! Dito siya pumunta. Nasaan na kaya si Gary? Wow! Is that Gary? Ala, kinaagat siya ng aso. Buti na lang may shield siya. Oy, stop doggy. You are very, very bad doggy. Oh, man. Dear Neptune Gary, we finally found you! Let's go, SpongeBob and Gary! Huwag kayong maggala sa forest. Delikado dyan eh. Madaming zombie dyan. Magawa na lang tayo ng bahay dito. Mga katrip, saan kaya magandang gumawa ng bahay ni SpongeBob? Yung pineapple house? Dapat siguro malapit sa tubig para parang Bikini Bottom. Parang maganda rito yung SpongeBob oh. Nasa beach pa, malapit sa tubig. Dito ko na itatayo yung bahay mo ha, yung pineapple tree. In 1, 2, 3! Wow! Yahoo! The Bikini Bottom is now here! Gagawa tayo ng Bikini Bottom pero hindi under the sea. <laughs> At hahanapin natin yung mga friends ni SpongeBob. Let's go mga katrip! Kaso nga lang palubog na yung araw. Kailangan na natin magpahinga. Delikado pa naman paggabi. Let's go SpongeBob and Gary. Let's go home. Ayaw nyo naman siguro makagat ng zombie, di ba? <laughs> Let's go inside, SpongeBob! Very good, Gary. Nice snail. Sarado na natin to. Huwag ka nang lumabas. But wait a minute. Nasaan si SpongeBob? SpongeBob, where are you? Natulog na kaya si SpongeBob? Oh, Gary!
Nandiyan ka na pala, ang bilis mo naman. Nasaan si SpongeBob? Akyat tayo dito. SpongeBob! Aw, sarado pala to. Buksan natin. Yoink. Wow, ang ganda naman dito. May rooftop pa. Pero nasaan si SpongeBob? Uy, nakagulat ka naman, SpongeBob. Bigla-bigla ka lumalabas. <laughs> Ang ganda naman ng pineapple house mo, SpongeBob. Oh. May rooftop pa. Pero mauna na akong bumaba ah. Matutulog ako sa kama mo, SpongeBob. <laughs> Have a good night, everyone. Sweet dreams. Ang ingay naman ng alarm clock mo, SpongeBob. Napakalakas ng alarm clock ni SpongeBob eh. Buong barangay magigising. <laughs> Hello, Gary. Good morning. And good morning, mga katrip. Today is a new day. Let's close the door. Mga katrip, ano kaya magandang gawin ngayong araw? Nagugutom ka na ba, Gary? Nasaan ba si SpongeBob? Di ka pa niya ata pinapakain ah. Saan kaya tayo kukuha ng pagkain ni Gary? Meron kaya sa rep? Paano ba buksan yung rep niya? Kahit sa lamesa, walang pagkain. Walang Krabby Patty. Turuan na lang natin si SpongeBob kung paano mabuhay sa Minecraft. SpongeBob! Where are you, SpongeBob? Tayo na, SpongeBob! Maglalaro tayo!
No, I'm ready to party. Are you ready to party?
Oops! No, no, no! Di tayo magpa-party!
Then what are we going to do?
What are we going to do is we're going to find your friends. And foes? Sinong kalaban mo, SpongeBob? Si Plankton? Si Mr. Krabs? Si Sandy? Si Squidward? Or si Patrick? Oh, who is this, guys? Ito ata yung mga enemy ni SpongeBob ah. Makakalaban siguro natin ang mga yan. Kailangan natin mag-ready, SpongeBob. Kaya I will teach you how to survive in Minecraft. Ang cute naman nito, mga katrip oh. May baby turtle pala dito. <laughs> Siguro ayun yung nanay niya. Nangingitlog pa oh. Tinatago sa mga buhangin. <laughs> Ang galing! Mga katrip, may humihingi ng tulong. Tulungan natin sila. Ano kayang nangyari? May sumisigaw eh. Nasaan yun? Di ko makita. Nasa puno. Anong ginagawa nila sa puno? Baka di sila makababa. Tara, puntahan na nga natin. Anong nangyari sa inyo? Okay lang ba kayo? <laughs> Para kayong fruit shake? Oh, hi, sweetie. The scenery here is just gorgeous. Is there a way that you could help me build my house here? Bahay sa taas ng puno. Ayaw nyo ba doon sa tabi ng bahay ni SpongeBob? <laughs> Pero kung gusto nyo sa taas ng puno, gagawin natin yan. Yan, tapos na po yung bahay nyo. Pasok na kayo. Mas ligtas dito sa taas ng puno. Di kayo maaakit ng mga zombie. <laughs> Welcome to your new home! Bagal nyo maglakad ah. Ito pala yung mama ni SpongeBob. Pero nasa yung tatay ni SpongeBob? Nandito lang yung lola niya. Uy, sumasayaw-sayaw pa. <laughs> Lolo, sumasayaw si grandma oh, dance kayo. <laughs> Tara mga katrip, alis na tayo dito. Baka mapasayaw din tayo eh. <laughs> Let's close the door. Ang ganda ng bahay nila, nasa taas ng puno. Safe na safe sila dyan, SpongeBob. At para sa ating first lesson, SpongeBob, para makasurvive sa Minecraft, kailangan matuto kang magtanim. Kaya magtatanim tayo malapit sa tubig. Naiintindihan mo ba, SpongeBob?
SpongeBob? SpongeBob, where are you? Ay, andiyan ka pala, SpongeBob. Makinig ka kasi. Magtatanim tayo ng buto dito, SpongeBob. At para mas mabilis ang paglaki niya, uy, may jellyfish dun oh. Manghuli tayo mamaya kasama si SpongeBob. Pero bago yun, balik tayo sa pagtatanim. Kapag may bone meal, tutubo agad yung pananim natin. At pwede na natin silang anihin. Tada! Meron na tayong wheat. At pwede natin gamitin to para makagawa ng tinapay. <laughs> Try, SpongeBob, manghuli tayo ng jellyfish. At kailangan natin ng jellyfish net para mahuli sila. Kaso nga lang, kulang pa ata ang ingredients natin. Kailangan pa natin ng spider web. Maghanap muna tayo ng spider, SpongeBob, para makakuha ng string. Ayun no, sakto, may gagamba dun. Ang laki ng spider dito, no? Hulihin ko kaya ito mga katrip tapos ipanglaban ko sa gagambang bahay. <laughs> Yoink! Ay, walang string. Aba, tuwang-tuwa si SpongeBob ah. <laughs> Mga katrip, be quiet. May narinig ako gagamba dito. Ayun, hulihin natin to. Sorry spiders, I don't want to hurt you but we need some strings. Uh-oh. Uy, SpongeBob, I can sense some danger. Somebody is coming and I have a feeling that he is not a friendly one. So let's be careful, SpongeBob. Oh my Neptune! SpongeBob, we're under attack! Ano klaseng SpongeBob to? Para mga drawing sila. Zombie drawing SpongeBob. Oh my, this is not good, Sponge. Ouch, ouch! Saan kayo galing? Ala, si Doodle Bob pala to. Ang SpongeBob na mahilig mag-drawing. Ouch, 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 ouch. Let's go, SpongeBob. We need to retreat. Ow! Kailangan natin kumuha ng gamit. Back to the pineapple house! Faster, SpongeBob! We're under attack! Kumuha muna tayo ng panglaban sa kanya. Let's go, SpongeBob! Kailangan natin kunin yung mga nakatago mong gamit. Sa second floor, sa may bedroom mo. May chest dun eh. We need armory. Ayun. Let's get load up! Bababababab! Babab! Mga katrip, meron na tayong shield, iron sword, saka helmet. Tara, samahan niyo ako. Labanan natin si Doodle Bob. Let's go, Sponge! Saan kaya siya nagpunta? Ang lakas ng trip niya eh. Nag-drawing siya ng mga peking SpongeBob. Tapos inaatake tayo. <laughs> Lagot sa atin yan. Lugi ang papel sa gunting. <laughs> Uy, nandun siya! Panain natin siya mga katrip. <laughs> Di niya tayo abot dito. Eh, point. Ha? Hindi tumatama yung pana ko sa kanya. Ha? Ang duling ko naman. Lapit pa nga tayo. Yoink! Oh no, bakit ganun? Kailangan na ata espada dito ah. Hatiin na natin siya sa gitna. <laughs> Uy, hello hello siya eh. <laughs> Kunin natin yung lapis niya. Akin itong lapis mo. <laughs> Di ka na makakapag-drawing. Ay, nakuha niya ulit yung lapis. Alam ko nang gagawin natin mga katrip. Kukunin natin yung lapis. And we're going to use the eraser to erase him. <laughs> Oh, natanggal na isang mata niya. Burado na. <laughs> Di siya makagalaw eh. Kahinaan niya yung tubig. Kasi nga papel siya. Basa na yung papel. Buburahin na kita, Doodle Bob. Wala na yung bibig niya. Isang mata na lang ang natitira. <laughs> Rock, paper, scissors. Uy, yung lapis baka malunod.
<laughs> Buburahin na natin si Doodle Bob. Wink. Doodle Bob arms carried away. Wow! Natanggal natin yung kamay ni Doodle Bob, mga katrip. Nasaan na yun? Di ko makita. Ayun! Gumagalaw-galaw pa yung kamay ni Doodle Bob, oh. <laughs> Parang bulate. <laughs> Mga katrip, may nakuha tayong papel galing kay Doodle Bob. Baka magamit natin to pang drawing. Tayo na, SpongeBob. Balik tayo sa panguhuli ng jellyfish. Are you ready, mga katrip? Meron na tayong jellyfish net. Manguhuli na tayo ng jellyfish. Pati si SpongeBob, oh, ready ready na. Tayo na, SpongeBob. May nakita akong jellyfish dito eh. Hanapin natin sila. <laughs> Pwede kayang kainin ng jellyfish? Ano kayang lasa nila? First time ko lang kakain nun. Yeah! Ow! Ayun, may jellyfish. Ay, jellyfish ba to? Ang laki ng ulo saka ng ilong. <laughs> SpongeBob! Hindi pala jellyfish na nakita ko. Si Squidward to, oh. Yung palaging galit. Hello, Squidward. Anong kailangan mo?
I need to build my house and I need your help. I will teach you to play instrument in exchange. Sounds good.
Uy, gusto ko yan. Turuan mo ako maggitara at tutulungan kitang gawin ang bahay mo. Gawa muna tayo ng gitara, mga katrip. <laughs> Magpapatugtog tayo ng gitara sa tulong ni Squidward. Squidward, ituro mo sa akin yung kwek, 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 kwek.
I think we're good. Everybody ready? And a one, and a two.
Ganun lang pala yun, mga katrip. Subukan natin. Gayahin natin si Squidward. Kwek, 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 kwek. Tara mga katrip, tulungan natin si Squidward gawin yung bahay niya. <laughs> Gagawin natin yung bahay niyang kamukha niya. Malaki din yung ilong. <laughs> Diyan ka titira Squidward ha, sa tabi ng bahay ni SpongeBob para kapit-bahay tayo. <laughs> Ayan, okay na yan. Buuin na natin. Tada! Congratulations to your new house, Squidward! Welcome to our neighborhood! Ayan, may estatwa ka pa, Squidward. <laughs> Mga katrip, may nakuha pala akong lapis dito, oh. Yung lapis si Doodle Bob. At ang lahat ng i-drawing natin, nagkakatotoo tulad ng jellyfish. Ang galing! Pero sana sa part 2 ay totoong jellyfish na ang makuha natin. Kaya don't forget to like, comment, and subscribe and kita-kits sa part 2. Let's catch some jellyfish! Bye!